Ating panoorin ang mga natatanging aktibidad ng masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ruben B. Lacuesta sa loob ng isang linggo, ating tunghayan sa P D I S in Action. Nitong ikadalawamput isa ng Oktubre taong kasalukuyan, pinangunahan ni Police Colonel Ruben B. Lacuesta, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office, ang mass signing of the Philippine National Anthem na ginanap sa Quezon P P O Covered Court, Camp Brigadier General Guillermo P. Nakar, Lucena City. Bilang pagkilala sa kapuri-puring kontribusyon ng Quezon P P O sa makabuluhang tagumpay at napakahalagang serbisyo, pinangunahan ni P D Lacuesta ang seremonya para igawad ang medalya ng kagalingan at sertipiko sa mga kilalang tauhan ng Quezon P P O. Dumalo sa nasabing seremonya ang mga kawani ng panlalawigan ng Quezon P P O, N O S U or N S U staffs, uniformed personnel at non-uniformed personnel. Muling iginiit ni Police Colonel Lacuesta na ang mga opisyal ng pulisya ng Quezon ay dapat itaguyod ang oryentasyon ng pamilya at kahalagahan ng matibay na pundasyon ng pangako na pangunahing humahasa sa mga individual na kakayahan na nauugnay sa pagganap ng tungkulin. Sa kaparehong araw, nag-courtesy call si Police Colonel Lacuesta kay Lucena City Mayor Honorable Mark Don Victor B. Alcala sa Lucena City Government Complex. Nitong ikadalawamput dalawa ng Oktubre taong kasalukuyan, nag-courtesy visit si Honorable Attorney Richard P. Palpalatok, Chairperson ng Commission on Human Rights, kay Police Colonel Lacuesta sa Office of the Provincial Director, Quezon Police Provincial Office. Sa kanilang pagbisita, pinag-usapan nila ang mahigpit na pagtataguyod ng karapatang pantao ng bawat pulis, gayon din ang holistic na pagsasanib ng mga alituntunin at programa sa pagpapatupad ng batas at pangangasiwa sa mga pasilidad ng kustodiya. Samantala, sa mabilis na aksyon ng Quezon Police sa risk assessment para sa Typhoon Surge Kristine, ang Quezon Police Provincial Director Police Colonel Lacuesta ay nagsagawa ng masusing inspeksyon at field visit upang matiyak ang kahandaan ng pre-deployment ng mga tauhan ng Pagbilao, Padre Burgos, Agdangan, Unisan, Pitogo, Gumaca, Plaridel, Atimonan at second Quezon Provincial Mobile Force Company sa mga vital at contingent areas na posibleng maapektuhan ng bagyo. Sa isinagawang field visit inspection ni P D Lacuesta, muli niyang iginiit na bawat tauhan ay sundin ang mahigpit na pamamaraan ng pagtulong ng pulisya at kumilos ng responsable batay sa situational assessment ng mga lugar upang unahin ang kaligtasan ng bawat mamamayan.
At iyan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng masigasig at napakasipag na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ruben B. Lacuesta, dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng pulis, ligtas ka!